Eto kasing kaibigan mo si Doc Arman, binigyan ng indecent proposal si Natalia. Eh syempre nagalit si Natalia. Kaya ayun, mas piniling i-endorse si Paulina.
Pare. Basta.
Makikipag-celebrate ako sa kanila. Bibigyan ko sila ng party na hinding-hindi nila makakalimutan. It's Natalia. I presume busy ka sa newest endorser mo. Siguro naman, you have the courage to face me. Kaya magkita tayo sa El Pino Gardens, four p m today.
Natalia Herrera, ano ba talaga connection mo sa buhay namin ni Paulina? Natalia, gusto ko lang malaman ang totoo. Ano ba talaga relasyon natin dati?
Ang kapal ng mukha mo para tanungin sa akin yan. Iniwan mo ko. Kinalimutan. Huwag kang magpanggap na parang wala kang alam. Bitawan mo ko.
Natalia, sandali. Huwag tayo
Buburahin ang mukha mo! Sisirain ko naman yan sa'yo! Ah! Masakit ba? Ah! Pero hindi kasing sakit niyan!
Ang aga-aga, you look upset. Smile ka naman dyan, oh. Hmm. Dad, narinig ko palang nag-aaway na naman kayo ni Mommy. Eh, Dad, huwag mo na lang pansinin si Mommy, ha? Stress lang siguro siya sa work. Hmm?
Ah, sige. Mauna na ako, ha?
Teka, hindi mo na aantayin si Mommy?
Hindi na. Marami akong gagawin sa restaurant, eh. Okay?
Okay.
I love you.
Love you too, Dad. Ingat.
Hi, Tita!
You're looking lovely and fresh, Iha.
Thank you. Welcome back.
And uh, alam ko kung bakit. Dahil wala dito ang mahadera mong mama.
Ah, Tita, kailan ka pa dumating mula New York?
Ay, just today. Na-miss ko ang Pilipinas. <laughs> New York is getting crowded.
Iniiwasan niya ako, Brittany. Kanina nung natutulog ako, lumabas siya. Alam mo, natatakot na ako eh. Baka may naaalala siya. Kailangan, kailangan bantayan mo.
Ah, ba ba't tayo kumuha ng spy o kaya investigador?
Ikaw nga dapat eh. Ikaw ang magbantay sa kanya.
Ah, ayoko. Bakit ako? Makakaloka naman yung sinasabi mo, Paulina. Ayoko.
Dahil nasira na tayo minsan. Alangan naman, masira na naman tayo!
Ayoko.
Ah, Ma'am! Ma'am! Ma'am, sorry po, ma'am! Ma'am, ma'am!
Huwag mo hawakan!
Kaya pala sorry po.
Dad, Dad, kailangan niyo makita to.
Ano ba to, Calvin?
Na-research ko sa internet. Merong warrant of arrest na naka-issue kay Arman Galliano. Sexual harassment ho ang sinampa ng kaso ng kliyente niya doon sa Amerika. Kaya ho siya nandito para takasan ho yung kaso na yan.
Thank you, son. Now I know what to do with that crooked guy.
Ano na namang ginawa mo, ha? Ha? Ikaw talaga, haharang-harang ka kasi sa dinadaanan eh. Alam mo, dahil dyan sa mo, itong bagay sa'yo. Ayan. Ayan ang bagay sa... I'm sorry po, hindi ko naman po talaga sinasadya, Mami.
Um, alam po ba ng mama na nandito na kayo?
I know what you're driving at. Remember, ako ang tunay na Herrera. Mas may karapatan ako sa pamamahay na ito. Hindi ba, Natalia?
Talia, Talia, Talia.
Sir, pinapapalitan po ng customer. Maalat daw po.
Ano?
Maalat daw po, sir.
Paano magiging maalat yan eh akong gumawa nito? Maalat. Sige, ah, uh, serve mo muna to sa uh, table three.
Sige po, sir.
Sabihin mo, papalitan ko na lang kayo.
Okay po. Pasensya na.
Mama, kinausap ko na siya pero hindi siya aalis.
Parang isang butiki lang yan eh. Hindi mo siya kayang pitikin?
Mama naman, kapatid siya ng papa, tita ko. Kaya may karapatan siya sa pamamahay na to kahit ano pang gawin natin.
Akala ko nagbago ka na. Mahina ka pa rin. Anyway, I'm almost home. Andito na ako sa Guam. I'll see you tonight.
Okay, bye.
Boss, okay lang ngayon?
Okay lang. Ah, uh, pero ito, maalat daw. Palitan mo na lang. Sige ba? Thank you, ah.
Sir, hindi daw po aligi pasta ang order. Marinara daw po.
Ano?
Marinara daw po ang order.
Mali na naman. Chef, huwag na muna bahala rito, ah. Sige, boss. Palitan niyo lahat yan!
Swerte nila, no? Napakaswerte ni Adriana kasi napakagwapo ng jowa niya. Teka, may jowa ka na ba?
Ah, wala namang magkakagusto sa akin eh.
Alam mo, kung yung peklat mo lang naman ang iniisip mo, okay lang yun. Kasi mapapaayos mo pa naman yan eh.
Two minutes, tapos sequence eighteen tayo. Parid na kayo ah.
Ah, okay. Sige na, tawagin mo na si Adriana para mapagbihis na siya, makapag-ready sa next niyang eksena, ha?
Sige, mamaya na lang ulit.
Uh-oh.
Ah, Ma'am Adriana, mag-ayos na raw po para sa susunod na eksena.
Um, sige, mamaya na. Sabihin mo sandali.
Ano? Ang dami-dami niyo dyan, tapos hindi niyo alam kung saan siya pumunta?
Eh, Ma'am Paulina, bigla na lang po kasi siya umalis. Hindi naman sinabi kung saan pupunta. Hindi rin po namin alam kung anong oras siya babalik.
Ay. O sige, basta sabihin mo sa akin, tumawag kayo o mag-text kayo pagdating niya. Ano ba naman kayo? Wala kayong kwentang kausap.
Chief, baka naman pwede natin pag-usapan to.
Pasensya na ho, sir. Malabo yung gusto niyo mangyari.
Sir, kahit magkano, sir. Handa ako magbayad. Sir.
Get off my piano.
Kawawa naman ito.
Inaalikabok? Eh bakit ka ba may piano? Wala ka naman talent sa music.
Ano ang ginagawa mo dito? Sinusuka ka na ba ng mga New Yorkers at yung boses mong pumipilaok? Ha? Andito ka para mambulabog ng bahay ko?
How dare you speak that way of me? Tandaan mo, ako ang tunay na Herrera. Pinakasalan ka lang ng kapatid ko, kaya nakatungtong ka sa mansyon na ito.
Come on, Karl. Sagutin mo ang telepono.
Um, Paulina, pwede bang mag-relax-relax ka muna? Kanina pa tayo parang turumpong paikot-ikot dito sa kaka... Ah, kakaganyan mo. At saka, napunta na natin lahat ng lugar na pwedeng puntahan ni Karl, pero wala naman siya. Missing in action pa rin yung jowa mo. Tsaka, hindi kaya mairita yung si Karl sa kakadial mo sa phone niya na hindi niya naman sinasagot.
Ako pinakasalan. Eh ikaw, kahit kailan hindi nadiligan? Ha?
Pinakasalan ka nga. Iniwan ka naman.
Get out of here!
Get off of me! Kahit anong gawin mo, hindi ako lalaya sa mansyon na ito!
I'm sorry, Giorgio.
Hindi kayang ayusin na sorry ang gulong ginawa mo.
Ah, alam ko. Aminado ako. Ah, aaminin ko, ako ang dinivorce ng asawa ko dahil nahuli niya ako may kasamang ibang babae. Handa naman akong harapin ang lahat eh. Pakisabi na rin na humingi ako ng dispensa kay Natalia. Sorry, pare.
Tara na po, sir.
Miss Punsalan, the entire procedure will last for about two to three hours. At meron kang dalawang options. Kung gusto mo, silicone implant or check ko, fat transfer.
Basta gusto ko po yung mas matambok, mas sexy yung dating.
Magagawa natin yan. Pero check ko muna kung ano yung tamang size para sa katawan mo.
Alam mo, Tatiana, you amaze me. In spite of all that makeup and all that kulaching na alahas, hmm? You're just a garapata. If you insist to stay here, you're welcome. Pero doon ka. Doon sa doghouse, sa kulungan ng mga aso where you belong.
Kapag pinalayas mo ako dito sa mansyon, ihaharap kita sa aking abogado!
Marami rin akong mga abogado. Try it. Ididemanda rin kita. Ha!
Eh yun na nga eh, natataranta ako. Dahil hindi ako sinasagot ng asawa ko, ano bang gusto mong gawin ko? Paano ako makakapag-relax?
Eh, ayokong isipin sana to ha, pero hindi kaya nagpunta si Karl kay Natalia?
Puntahan mo lang si Christy para dun sa mga dapat mong inumin bago yung procedure, ha? I'll see you next week.
Natalia? Natalia? Natalia, sandali. Natalia? Meron bang namamagitan sa atin dalawa? Sino ka? Sino ba talaga ako, Natalia?
Hoy, pangit. Hoy, pangit.
Ma'am,
Nasaan si Stephanie?
hindi ko po alam, ma'am eh.
Ano? Anong hindi mo alam? Di ba sinabi ko sa'yo na habang nagpapahinga ako dito, babantayan mo siya? Ang naman! Akin na phone ko.
Dad, buti na lang naipa-deport na yung Arman na yun. Kung hindi, sigurado mas marami pang mabibiktima yun.
Nagkamali siya ng binangga. Akin lang si Natalia. Magkamatayan na. Walang makakaagaw sa kanya.
Ako ang dapat magtanong sa'yo niyan, Karl. Pero wala nang dahilan para gawin ko yon. Huwag mo nang guluhin ang buhay ko. Umalis ka na rito.
Natalia?
Guard! Guard! Paalisin mo to.
Sir, sir, kailangan po kayo umalis.
Paalisin mo siya!
Natalia, meron akong amnesia.
Hindi ko naalala kung ano man ang nakaraan ko. Kailangan ko ng tulong mo. Meron akong naalalang laging sumasagi sa isipan ko. Nasa loob daw ako ng kotse eh. May kasama akong babae. Meron kami pupuntahan eh. Tapos bigla na lang kami na aksidente. Pagkatapos noon, wala na akong matandaan. Paggising ko sa ospital, si Paulina na ang kaharap ko. Ang sabi niya sa akin, siya daw ang babae nasa loob ng kotse. Alia, paano kung lubusan maniniwala sa kanya? Dahil mukha mo ang nakikita ko sa loob ng kotse, hindi mukha ni Paulina.
Kurt.
Natalia, please tulungan mo ako. Sir, tayo na, sir. Sandali lang, gusto kong maalala ang nakaraan ko! Natalia, please tulungan mo ako!
Inagaw mo si Karl. Ninakaw mo ang nakaraan namin. Ako ang kasama niya nung naaksidente siya. Ako ang buntis, ako ang katabi niya, ako ang mahal niya, hindi ikaw!
So ano ngayon kung may amnesia siya? Bakit? Gusto mong balikan ka niya? Habang nabubuhay ako, hinding-hindi mangyayari yon. Ano ngayon kung hindi ka masaya sa asawa mo? Hindi ko yung problema.
Sandali lang.
Hindi mo ba sasabihin sa akin kung bakit ka nanggaling kay Natalia?
Pwede ba intindihin mo ako? Hindi ko na alam kung, kung ano panaginip, kung ano totoo. Nung nabangga ang kotse ko, nung naaksidente tayo, ikaw ang kasama ko. Pero bakit sa alaala ko, si Natalia ang nakikita ko? At hindi ikaw?